Nagpasya ang isang hiker na mag-hike ng mag-isa. Bagay na hindi niya masyadong nakasanayan. Normal ang buong araw. Nilamon ng mga puno at mga palumpong ang kanyang paligid. Masaya siyang nasa labas sa kabundukan. Walang kakaiba sa kanya, iyon ay hanggang sa siya ay gumagawa ng kanyang paraan pabalik sa kanyang sasakyan. Naisip niya na sapat na ang walong oras na paglalakad. Dumidilim na ang langit at kailangan niyang makabalik, mabilis. Ang kakaiba ay hindi niya nakilala ang landas pabalik. Nagsimula siyang magpanik. Naagaw na ni Night at ang tanging dala niya ay isang flashlight at walang clue kung paano babalik. Alam niyang huli na ang lahat at napakapanganib na magpatuloy sa pagdaan sa mapanganib na kagubatan. Nagsimula siyang mag-alala na wala siyang masisilungan sa gabi ng halos sa kabutihang palad, napadpad siya sa isang sirang cabin. Madilim at tila walang bumisita dito sa loob ng ilang taon, ngunit alam niyang ito lang ang lugar kung saan siya makakapagpahinga hanggang sa liwanag ng araw. Lalo na't naubusan na ng baterya ang kanyang flashlight. He knocked on the door a few times but no one answered, so he let himself in where strangely enough, a perfect bed fitted for one person awaited him in the center. He knew that if the owner came back he could explain himself. Alam niya na kung babalik ang may-ari ay maipapaliwanag niya ang kanyang sarili, natitiyak niyang hindi tututol ang may-ari, o marahil ay patay na. Kaya't nauna na siya at inayos ang sarili sa kama. Habang sinusubukan niyang matulog, hindi niya maaaring baliwalain ang koleksyon ng mga painting sa paligid ng silid, mga larawan ng mga kakaibang tao na nakatingin sa kanya, bawat isa ay may suot na ngiti na nagpapalamig sa kanyang gulugod. Hindi nagtagal matapos ang kanyang pagod mula sa paglalakad ay nakuha niya ang pinakamahusay at nagawa niyang hindi pansinin ang mga mukha. Kinaumagahan ay bumangon siya ng maaga at laking gulat niya nang makitang walang mga painting sa paligid ng silid, ngunit mga bintana.